Sa ibang balita naman, nahatulan man ng perpetual dismissal at kahit pinanigan ng Korte Suprema ang disqualification case laban sa alkalde ng Norzagaray, Bulacan, muli siyang nakatakbo, nanalo at naiproklamang mayor nitong halalan. Reklamo ng kanyang nakalaban ng eleksyon, bakit di ito inaksyonan ng pamahalaan? Narito po ang aming eksklusibong report. Dumulog sa News five si Norzagaray Vice Mayor Arthur Legaspi para ireklamo ang kanilang alkalde na si Alfredo Germar. Lumaban at natalo si Legaspi kay Germar nitong nakaraang eleksyon. Pero reklamo niya, hindi dapat iprinoklama ng COMELEC si Germar dahil sa patong-patong na kaso raw ang kinasangkutan nito. Na-disqualify at dismiss na raw ito sa serbisyo, bagay na inilapit na raw nila sa COMELEC.
Unfortunately, uh, outrightly dinideny po o dinidecline ng aming election officer yung, yung aming mga petition. So, lumalabas, minamadali, minadali po yung proclamation.
Halos isang buwan bagong eleksyon, naglabas ng resolusyon ng Ombudsman kung saan nahatulang guilty sa kasong grave misconduct si Mayor Germar dahil sa iligal umano nitong pagkuha ng mga consultant sa kanyang tanggapan. Bukod sa dismissal, pinagbawalan na rin siyang humawak ng kahit anong posisyon sa pamahalaan. Ipinakita rin ni Legaspi ang utos ng Supreme Court na pumapanig para sa disqualification ni Mayor Germar dahil sa umano'y vote buying noong pang twenty thirteen. Nakasaad sa desisyon na ito ay immediately executory.
Kaya lumabas na po yung final decision ng Supreme Court, voted nine six in favor of the disqualifying the mayor and another councilor na kasama niya.
Tumanggi namang magkomento si Mayor Germar, pero giit ng kanyang municipal administrator, hindi pa final ang desisyon sa mga kaso ng alkalde.
Well, actually, nasa court na po kasi yan, hinahandle na na aming mga lawyers. Yung sa Supreme Court kasi, meron pa kaming motion for reconsideration. And yung sa Ombudsman naman, nakakuha kami ng T R O.
Sinubukan din namin kunan ng pahayag ang D I L G sa Norzagaray kung bakit hindi pinatupad ang dismissal order ng ombudsman, pero wala raw ang kanilang mga opisyal. Ang COMELEC Norzagaray naman, itinuro kami sa kanilang main office. Pero si Chairman Andres Bautista matipid ang sagot sa issue.
Sir, yung sa Norzagaray lang na case, yung mayor daw kasi doon, nilabasan ng, ano, ng disqualification case ng Supreme Court. Paano yun? Pero siya rin kasi yung nanalo.
Hindi ko alam. Hindi ko pa alam.
Tingin naman ni dating COMELEC Chairman Sixto Brillantes, nagkulang ang COMELEC.
Still in the COMELEC when we rendered the decision disqualifying this guy, no, for vote buying.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, nasustain na ng Supreme Court yan. Dapat yan, kinaano, dapat in-implement na ng COMELEC.
Ito ang kauna-unahang kaso kung saan nagdesisyon ang kataas-taasang hukuman hinggil sa vote buying. Subalit ayaw naman ipatupad ng Commission on Elections. Hindi tuloy masisi ang karamihan sa atin na mag-isip na hindi naging malinis at patas ang nakaraang halalan. Umaaksyon, Erwin Tulfo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.